Kaya nga bang ipanalo ni Manny Pacquiao ang Pilipinas sa Physical Asia? Natatawa ako doon sa pagpasok ni Pacquiao. Akala mo siya yung game master eh. <laughs> Akala mo siya yung nag-sponsor ng papremyo eh. Siguro sabi ni Pacquiao pagka-announce ng premyo, ah okay, naglabas ng wallet no, bumunot. O ito yung ambag ko. <laughs> Sabi siguro ni Pacquiao, bag lang ni Jinky yan eh. <laughs> Jokes aside, tuwang-tuwa ako sa Physical Asia and that's coming from a person na hindi tinapos yung first season ng Physical one hundred. Inis na inis ako kasi sobrang unfair na biglaan nga silang nag-groupings na parang hindi na siya labanan ng lakas or physique eh, but more on swertihan kung sino nga yung mga magiging kakampi mo. Pero this time mas maganda na nga kasi nga nakagrupo na talaga sila and alam na nila kung sino yung mga kakampi nila from the get-go. Tsaka at least ngayon, mas balanse na kahit papaano yung mga team na dati kasi medyo lugi yung mga babae doon sa ilang mga games eh. Ngayon napansin ko na mas malalakas nga yung mga pinili nila and bilang grupo na nga yung labanan, mas magiging fair na nga rin yung mga labanan in a way. Honestly, wala akong masyadong kilala sa Team Philippines maliban syempre kay Pacquiao, pero for me, it's a good team and halatang pumili talaga sila ng mga athletes na kayang sumabay sa mga atleta ng mga taga-ibang bansa. May mga mabibilis, mga malakas, malalaking players na magagamit nga yung mga skills nila sa iba't ibang mga laro. I'm surprised din na wala silang kinuhang mga mainstream na athletes sa Philippines and I'm not sure din kung sino yung pwedeng ipasok kasi hindi rin naman ako active sa mga sports sa Pilipinas eh. Siguro ako lang sa Team Philippines, hindi ako masyadong fan ng mga strategy nila sa bawat laro. Na, as an audience perspective ko lang naman yun ah. Yung sa Jeepney Blitz, sige okay lang kasi nag-work naman din kahit papaano. Pero yung sa Shipwreck na game, medyo kinulang lang talaga sila ng maayos na workflow and also magandang strategy nga na para mas ma-maximize yung strength nga ng lahat ng players. Feeling ko naman they have the speed, strength, and determination para nga manalo doon sa mga laro, pero sadyang pangit lang talaga yung planong nabuo nga nila para nga doon sa Shipwreck game. Yung sa first game nga, medyo nainis ako kasi puro sila Jeepney Blitz eh. <laughs> Gusto ko pa naman makita si Pacquiao na makapag-tackle. Tutuwa din ako dito kay Pacquiao lalo na doon sa Shipwreck game nung sinabi niya, dagdagan mo pa yun sa ako! Akin na yan! <laughs> Gusto ko din palang purihin si Mark Mugen para nga doon sa elimination game na kahit mas malakas sa kanya yung kalaban, the wrestling niya walang nagawa eh. Ang galing. Season one gustong gusto ko tong larong to eh. Kung pwede lang gusto ko rin ma-experience yan eh. Excited na rin pala ako doon sa pabiti nila kung mananalo ba sila Pacquiao tsaka nga yung powerlifter nga doon sa round two. And siguro nga kaya nila binitin to kasi maiinis si Pacquiao tapos may sasapakin siya. Pagkakuha ni Ray doon sa bola, itong si Pacquiao biglang nag-combination eh, no? <laughs> So yan, pag-usapan din pala natin yung ibang team na grabe yung Team Australia and Korea. Honestly, feeling ko, isa nga sa kanila yung mananalo eh. Pero who knows? Minsan kasi yung mga low-key, sila pa yung nagka-champion sa dulo eh. Team Australia kasi, parang lahat kasi ng kailangan mo para manalo nasa kanila na eh. Yung lakas, laki, bilis, na alam mo yun, it would be surprising ah kung may makakatalo talaga sa kanila. Galing din pala dito ni James from Thailand na nung una minamaliit nga siya kasi nga artista daw tapos naka-heels, pero doon sa Shipwreck game, Binuhat ba naman sa likod niya yung fifty kilos eh? Ang nakaka-amaze pa dyan, hindi lahat nagawa yun eh. Kahit yung ibang malalaki katawan, nahirapan sila, talagang dalawahan silang nagbubuhat ng mga crates. Pero itong si James, kinaya niya nang siya lang mag-isa, ginawang backpack eh. So yun, again, I love the grupo na talaga sila this time. And alam mo yun, sa iba't ibang bansa talaga sila nanggaling. So, it's bigger than a game, ganon. So yun, I hope the best sa Team Philippines. Sana, sana, sana talaga manalo. Pero nag-aalala lang ako, alam niyo kung bakit? Kasi lahat ng mga footages nila doon sa trailer na ipakita na dito sa first four episodes. So iniisip ko, bakit wala sila mga footages sa mga next games? Ano ibig sabihin? Pero honestly, ang sa tingin ko talaga mananalo dito, it's either Australia or Korea, pero pwede ring Japan or Thailand. So ayun, kayo ba sa tingin nyo, mananalo ba yung Pilipinas or sila ang unang uuwi sa kanilang lahat?